Oh, ano, kimochi.
Compartment.
Oh, baby room. <laughs> Oh, sugi daw ko no?
Ito yung pinabili ni Pops na sasakyan niya.
Oo. <laughs> Medyo maginaw na dito, kaya siya maglo-long sleeve na. Change outfit. Ay ba, hindi tayo mag-change outfit. <laughs> Wow. Pinalitan mo na yung Pampers.
Yes.
Hi! Oh, Sarah Chang, ano, Gucci ka o no? Gucci. <laughs> Yan, dito kami sa outlet. Gotemba outlet. Ayan, dito banda na, wala, dito nalagay natin yung, <laughs> nalala ko. Yan, yun tayo ng Gucci. Tara, tara. Oh, bossing, bilhin mo na yan.
Bilhin natin to.
Jumang lang, sale.
Ano tayo, pair? Ikaw, ano?
Sale.
Para meron tayong pair bag.
Ano lang. <laughs> Yan, sale. Ayan, no, lumapit kang bagya. Yan, meron siyang promo ngayon, today only. Tapos yung nandoon is ano, 20 lapad. Ito is 10 lapad. Tsaka yung red, yan, 10 lapad. Oh, Sara, Sara Chang, ano nga eh? Ah, Sara Chang, ano nga eh? Ano nga eh? <laughs> Ito daw gusto niya, Coco. <laughs> Oh, bibili na si Bossing, look, oh, bibili na yan. Ano?
Asa naman tayo? Sa Bulgari.
Oh, yan, nasa shopping natin. Hoy, baka may yung shopping.
Wala na tayo binili.
Wala ba? Wala ko binili may Gucci.
Wala. Nagpapahinga yung anak ko. Hindi natin pinedyasan. Nag-long sleeve.
Kaya nga, hindi. Kung kailan may lakad, hindi nila na shoes. <laughs> No.
Hindi naman, hindi naman.
Pero may, buti lang naka-ready, may long sleeve. Oh.
Ikaw, matanda ka na. Tingnan mo.
Malamig, malamig na pala dito.
Dapat pala nakapagbaon ng jacket.
Oh, sila naka-t-shirt pa. Punta na pambatong.
Balenciaga. Punta tayo sa Balenciaga.
Ay, baka meron diyang pantalon. Palitan mo na yung pantalon ni Balenciaga lang yan.
Lang, ano lang.
Lang, kaya nga, Balenciaga lang. Tingnan natin. Balenciaga.
Wala ako sa'yo pabili iPhone 9.
Tingnan mo kung ano talaga yung mga ano dyan, pang winter na. Pero konti ano nila. Parang bilang lang yung mga ano nila dito, no? Item. Parang ganun yung susuot ni ano yan, yung pink na yun. Yung kapatid ni Tony.
Kasi Alex.
Oh, si Alex. Ay, ang cute. <laughs> Look, look. Ang cute.
Ito na lang. Ano gusto mo? Yung bag kanina o Nanamang.
Yan din. Magkano yan? Ano mang lang daw?
Yung bag kanina, jumang lang.
Tingnan niyo, guys, look the heels. Oh. <laughs>
Pero pa rin siya.
Kulang walong lapad.
Bili tayo ito. May size
Ay, ito may shoes, oh. <laughs> Ito may shoes. Ay, wala. Yan, may mga shoes sila. Oh. Ito, kulang anim na lapad. Look, ganda. Oh, anim na lapad lang daw to. Yan, magkano? <laughs>
Dalawang lapad at lima libo.
Dalawa na pala doon.
Ako nga lang yan minusukat ng tsinelas sa bahay, Ben.
<laughs> Mamba.
Mahal naman yun. Nakadala ko sa para.
Sa'yo siguro bagay, sa akin di bagay. Ay, ano pala kami, ayan, ayan. Yan, dito tayo sa Burberry. Yan. Talagang ko si mga small bag. Ay, ito. Ito, ang cute. Oh, sale siya yan. Yan. 13. 13, 3 kalapad. Ay, tingnan mo tayo. Cute.
May medyas ka ba siya?
Ha?
Ito, medyas.
Meron.
Try mo to. Try mo na. Just try. Kung masarap pa sa paa.
Hmm?
Can I try this? Kung masarap pa sa paa.
Magkano?
Itong, ano, Hachimang
Sale siya. 20 siya dati. Eh, paano to?
Try mo lang.
No, try natin to. Sukat man lang, naka, ano tayo. Ha?
Hindi masakit sa paa. Wala kasi kung may... Ay. Video kaya tayo. Ano?
Ay.
Malaki?
Malaki. Tingnan nyo guys, bagay ba? Maganda to walang medyas. Tingnan na.
Ganda. Hindi ba masakit sa paa? Medyo.
Medyo masikip sa dulo.
Pag ganun ano siya.
20 lapad daw yun. Ano lang siya, sale siya ng 8 lapad. Ano? Uso talaga yung green. Wala. Tingin tayo sa ibang brand. Ano mo? Oh. Tagasukat yan.
Pero mukha namang nag-enjoy yung baby.
Tagasukat. Ay. Oh, Burberry. Ano sinukat natin kanina, Burberry?
Oo.
Max Mara. Yan,
Ay, yung may stroller.
may bata po kayo eh. <laughs> Ako, akala ko ako bata. Doon ako, ayun, ayun. Ayun sila.
Gago, hep.
Hihintayin daw eh.
Ha?
Ay.
Ano gago ka?
<laughs> Ay, nag-enjoy siya sa light. Sabi sa'yo, light lang gusto nito eh. Mana pa yun eh, bet ko yun. Yung dress, ay, nakasuot sa manikin. Kenzo. Ito oh, ganda. Ayan, ganyan kasi mga bet ko damit. Yan, dito naman tayo sa Marc Jacobs. Ah, ito ano lang ito. Ayan, all. Lahat to, ano lang, limang, dalawang lapad. Ayan oh. Ito magkano? 50% off. Ay, dito may sale sila. Siyempre.
50%。
Kaya ito guys ka?
はい、これで、でも tax は入ります？
Ah.
Tax free？ Tax 入った price で、あと3万7000円。
Ano pala sinasasak? Sang
うん。
mang, na, nanasen.
7400円までだ。
50% off. Pero maraming cute na bag. No?
Ayan ang in ngayon mo.
Eh, mga ganito kasi baka tumunog sa airport eh.
<laughs> Sabi ng panelo.
Oo, ay maraming ano, maganda. Ito mo, oh, parang, ang gaganda ng mga color niya. Oh, you like it? You like it?
Sinabi ko pa ikaw.
Ay, ito ang cute. Hindi naman, okay na.
Hindi, meron din doon mga branded na ano, mga may Louis Vuitton din doon.
PSG?
Yun ang okay nito.
Kinain lang kita eh.
Ito, ang liit.
Ito ang cute. Ito pala pare-pareho tayo ng ganito.
Ito, ang liit. Oo. Ito brown. Magkano?
Walang lapad.
Walong lapad. Walong lapad siya.
Alam mo kayo, huwag ka lang magpadala ng isang buwan, kaya kaya mo na bibili.
Pero ang cute. Yan.
Baka itakwil na siya.
<laughs> Ay, ano nga yung mga ano, mga coach.
Bawasan lang ng isang lapad eh.
Oh. The more na lumiliit is the more na lumalaki ang price.
Ano siya?
<laughs> Pero ang cute. Mm.
Bili tayo ito pare-pareho tayo.
Oo, maganda. Boss, <laughs> maganda, boss. Ayan, ito kay Sarah, ano pang ano? Pasapin sa lawas.
<laughs> Masapin daw sa laway. Ah.
<laughs> Ikukwintas mo gano'n. <laughs> Guys, punta kami sa another side ng Gotemba. Ito yung long bridge. Ah, look, look, ang taas, nakakalula. <laughs> Tignan mo, ang ganda ng ano, ang ganda ng mountain. Ang karaming fog. Ano na? Oh, it's 5:30 p.m.
Time check.
Time check. 5:30? Oh, ang tuloy mo lumakad. <laughs> Hi. Hindi ko nakakalula. Tingnan mo. Oh, yung ginagala namin, ayun.
Mukha ka na, hindi
Yung ginagala namin, tulog. <laughs> Ha?
Baka ako hindi ka
Yan. Oh, ayun yung Mount Fuji. Nagpakita siya doon. Dito na yung medyo mababa na konti.
Alam mo ba, nag-extension, alam mo na nag-extension na Gotemba? Ayun sa taas, bago hindi pa natin napupuntahan.
Oh?
Mga ano din? Outlet eh?
Outlet?
Ay, taas.
Ay, ay, mga loob-loob, may ano pa, no?
Ay, may carousel pa nga.
Ang luwang pa nga nito. Ay, yan ang favorite ko. Yan, tipal. <laughs> Ito, nakakita ang favorite ko. Naalala mo na exchange gift tayo. Ano request kong gift? Ano, tipal? Ayan.
Ano sinasabi sa...
Yung kawali. Ay, bakit mahal, mahal yan ah. Kaya nga nandito eh, mamahal. Ayan, yung polo. Ito hindi ko kilala to. Ah, pambagahe pala siya. Ngayon kilala ko na siya. Samsung. <laughs> Sarap ng tulog. Tulog na tulog. Yan. Pero ang sarap dito, iba yung simoy. Simoy ng hangin, parang napipil mo na na malapit na mag-Christmas. Yes. Di ba?
Parang magpapasko.
Ayan, giniginaw nga sila kasi hindi sila nakapagpangginaw. Di ba, burn na ngayon. Ano ba? Ay, ano date ba ngayon?
Ano? Tapos 30.
Okay. 30, September 30, oh. Ay, October na pala. Yan, dito kami sa Adidas.
Kumakanta na nga si Jose Rizal eh.
Yan. Dati yung mga pinanggit ko dito, pinagbibili. Yung pinakasulat pa ng Tokyo ay nagkakaroon. <laughs>
Hindi.
Tingin tayo dito sa mga Adidas. Oh, Sarah-chan. Oh, Sarah-chan. Kotsuki dita. Mite. Kawaii.
Thank you. Kaya akala ko ba?
<laughs> Nakanay pa.
Kala ko ba gusto mo couple shoes tayo?
Nakanay.
Ba't ikaw lang bumili?
Ayan po ang napamili namin. Kami.
Gusto ko.
<laughs> Aka na, tanggal, magano ka na ako na makikilig.